Naanyayahan tayo sa Kulto, Vita et Amor. Inanyayahan tayo dito sa Fame Mall along EDSA sa Nami Gallery. Kaya lang napaaga ang dating ko. Kaya sabi ko, wala pa palang tao. Hmm, ano kayang gagawin ko? Sige, tingnan ko muna. Ano ba yung itsura nitong uh, bagong venue na ito ng mga art exhibits? Hmm, meron palang catering. Pero wait, tiningnan ko muna, kakaunti pang mga tao. Sabi ko, ang um, parang nagugutom ata ako. Pero sige, kunan ko muna ng picture. And then, basta tandaan nyo, kung bago pa lang kayo, subscribe na. Watch, like, and share. Ang katabi, Popeyes. Well, nag-order ako. Yung nga lang, ayoko ng biscuit nila, matigas. <laughs> So, bumalik na ako. Ayan nga, merong uh, nagtutugtog na mag-aama. Okay? May nagigitara, may nagpa-flauta, at may nagchichelo. Hmm, may mga friends na ako. Sige, picture muna. Of course, kinig ulit. And then magsisimula na nga ang programa. Ito ay art exhibit. Nandyan of course si Doctor Elba Cruz. Tapos marami pa mga kaibigan. Sabi nga daw magre-ribbon cutting. Okay, sige. So nagsimula na nga ang program, nagsalita si Jao Mapa.
Basta ako simula bubuga <clears throat> Kami po ay uh, pinagpala na biyayaan kami ng Panginoon ng talento sa paglikha ng mga obra.
Pakinggan natin.
Ang grupo namin ay nagsimula ngayong taon lang, actually. Tinawag ako ng aking mabuting kaibigan at maestro na taga-Angono na sa Sigan, Ginoong Dino Blanco.
Para isama sa binubuo nilang grupo ng mga pintor na pinangalanan Art seven. Ang una naming exhibition ay ginanap sa Manila Clock Tower, kung saan si Ginang Nanay Attorney Elba Cruz ang nag-organisa. Mula nun, naka-anim na po kaming group exhibitions. Vita et Amor ay ang pangpito naming exhibitions. Sa loob ng ilang buwan, kaming mga miyembro ng Art seven ay nagkakilala at naging malapit sa isa't isa. Sinusuportahan ang sarili namin mga piyesa at halos naging magkakapatid sa proseso sa mga exhibitions na nagagawa namin. Nirespeto ang estilo ng isa't isa at nagtulungan hubugin ang bawat isang kakayahan sa larangan ng pagpip-, ng pagpipinta. Lubos kami nagpapasalamat sa mga nandirito ngayon na sumusuporta sa amin. Malay-, maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa ating lahat.
Ayun. Pagkatapos ni Jao Mapa, ito naman si Richard Buxoni. At uh, tuloy-tuloy pa rin. Panibagong tugtugan.
Attorney,
And,
Army Reservist.
and among other things that she juggled here and there. So,
Please welcome
our mother.
Mother, a very good girl, Wow, Kathryn Bernardo, Charot, Attorney Elba.
Sobrang patronizing eh, no? Oh, ito naman a little longer, okay? But not too long also. Hindi, ah, ito, I think everybody who's here is because we're bonded together. Okay? Uh, through thick and thin, this is our journey together. Kasi art is a journey. Because art is our life. And uh, I think what makes this special is because we're celebrating mother and child, which is a very tender and a very touching relationship because it's founded on pure love. Uh, I think in the end, that's what makes the world go round. Wala na yung mga labels, wala yan. Basta ang importante, there's love, uh, then it will survive. It will survive time, it will survive circumstances, and it will blossom. And I think that's what uh, is my prayer for all of my anaks, okay, including Ting.
Para ano, oo. Kailangan mag-grow tayo. And I think, pagka tulong-tulong tayo, then we can make it. Fighting!
Ayun. So after ng opening remarks ni Attorney Elba Cruz, panibagong tugtugan na naman. Kasi nga ang tema ng Vita et Amor ay Mother and Child.
An amazing actor, director, member of Art seven, Mister Krishnamurti Villanueva.
Yan, inintroduce naman si Krishna, or better known as Chris Villanueva.
Meron lamang po akong isang katanungan. Ang buhay po ba ay nagmula sa pagmamahal o kabaligtaran? Nanggaling po ba ang pagmamahal sa buhay? Sa kasaysayan, ang tema ng Madonna and Child ay nag-umpisa sa salitang Theotokos. Sa salitang Griego na ang kahulugan ay ina ng Diyos. At dito nagsimula ang uh, paglaganap ng temang ito, mapa-Renaissance, maging sa abstract, contemporary art. Marami ring pamosong alagad ng sining visual ang nakilala sa temang ito. Ang koneksyon ng isang anak sa ina ay naging popular na inspirasyon maging sa literatura, pelikula, at musika. Ang Sa Ugoy ng Duyan ni na Maestro Lucio San Pedro at Maestro Levi Celerio, ang Iduyan Mo ni Maestro Ryan Cayabyab, mga natatanging pambansang alagad ng sining sa musika. Kung aking hiramin ang mga linya sa mga awiting ito, ang liriko ay mula sa pagtanaw ng isang anak sa nagbabalik na tanaw. Ang dating araw ng munti pang bata sa piling ng nanay, iduyan mo ang duyan ko, unti-unting itulak mo. At kung maaaring pihitin ang mundo, pabalik, sana'y iduyan mo ang duyan ko muli. Mga saloobin ng pag-alala sa magandang buhay at pangungulila sa yakap ng mapag-arugang ina. Sa aminin man po natin at sa hindi, sa paglipas ng panahon at pagdaan ng taglagas at tagsibol ng tag-araw at tag-ulan, tayo ay nalalayo at nakakalimot.
Pero sa himig ng kanyang uyayi, tayo ay nagbabalik. Di lahat sa atin ay uh, naging magulang o magiging magulang, pero lahat po tayo ay isang anak. Ang pisi ng pag-uugnay ng nag-uugnay sa atin at sa ating mga ina at ama ay walang hanggan, kagaya ng walang katapusang bukas. Ang pagpapahalaga sa kanila ay huwag lamang maiwan sa ginintuang alaala. Ang sandigan ng ating bukas ay ngayon. Ang mabuhay na puno ng pagmamahal ay pag-ibig na buhay. Nais ko po ipakilala ang aking mga kasamahan sa Art seven. Unahin ko na po si Marko Bello, si Dino Blanco,
Hank one, Hank two,
Norman Blanco,
Hank three,
<laughs> Jao Mapa,
Hank four,
Chuck Saguinsin,
Hank five,
at syempre po si Arthur Tolentino. Kami po ang uh, Power Rangers. Ay, hindi po. <laughs> Art seven pala. <laughs> Welcome to our... Uh,
and one and only Krishna Villanueva.
at ako po ay...
Ang ganda ng speech ni Chris Villanueva.
Welcome to our seven.
Siyempre tinawag niya yung lahat ng pitong miyembro ng Art seven for photo ops ito. Si Chris at saka si Jao ay mga artista na ngayon ay mga artists na. Nagpipinta sila. Ang ganda ng mensahe ni Chris Villanueva tungkol sa buhay at pag-ibig.
Sila muna. Ang Hank seven. Mamaya yung race, di ba? Dalawa kami ni attorney. The mother.
Concert pianist na sobra kaming pinalad na mapanood nung isang beses sa Manila Art Museum.
Ayan, tinawag na kami kasi nga magri-ribbon cutting pala.
Ladies and gentlemen, Mister Nick Nangit. An avid art collector and patron of arts, Captain Rene Lestado.
Si Raul Isidro, isa sa mga panauhin, nagbigay rin ng mensahe.
You have to work.
Yun lang ang uh, solusyon sa gutom. Kasi ang buyer darating kahit pa paano. Darating, eh, Christine, mamakyaw ng painting to.
Bili-bili na po kayo.
Anyway, nandito pa si Attorney Elba, ang supporter natin. We need to work every day. Wala akong Pasko, wala akong mahal na araw. Sabi nga ng asawa ko, wala ka magpahinga. Eh pag nagpahinga ako, di gutom. <laughs> So, yun lang ang kwan ko. Anyway, congratulations sa inyo lahat for this uh,
Maraming salamat po. Inaanyayahan po namin susunod.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ako'y nagagalak at ako'y naimbitahan nyo sa inyong show. Sa grupo ito ay piling-pili ang mga obra nyo. Isa sa mga hinahangaan ko mga artist ang grupo nyo ito. Kaya maraming salamat sa inyong paanyaya at kami ni Raul ay nakarating miski na-traffic kami ng husto. Congratulations sa inyo lahat. Sana magtagumpay ang inyong mga adhikain.
Maraming salamat po.
Richard Mister Raul Isidro, Mister Joe Nagala,
Ayan na ang ribbon cutting.
the mother, Attorney Elba.
Sir Frank Rivera, Philip Panganiban, Erwin Aton, Mister Nick Nangit, and Captain Rene Flestado.
Okay, photo op. <laughs> Photo op. And now, the exhibit is now formally open. Pasok na po. Mamili na po kayo kung saan yung bibilin nyo.
At bukas na nga ang exhibit ng Vita et Amor. Etong Disyembre mapapanood niyo sila. Una na si Norman Blanco. Alam nyo, galing ano? Graduate ng Fine Arts si Norman Blanco sa U S T. Expressionism.
Sunod ay si Marko Bello, tubong Marikina. Distinguished din siya. Sunod ay si Dino Blanco. Fine arts din sa U S T. Sumali sa mga kompetisyon at nanalo. Of course, si Jao Mapa, figurative expressionist. Meron tayong hiwalay na vlog kung saan in-interview natin siya. Eto, si R two Tolentino or Rene Tolentino, self-taught artist at isa pala siyang hairdresser din. Ang gaganda ng mga gawa nila. Tapos si Chris Villanueva. Taga Bulacan pala siya. At marami na rin siyang sinalihan. And then, si Chap Saguinsin. Alam niyo ba na hindi lang siya pintor, musikero din. At nung tinanong ko siya, drums pala. Graduate naman siya ng management sa P S B A. Ang gaganda ng mga likha nila, no? Marami pa, hindi ko lang nakunan lahat ng mga, uh, ipinakitang sining. Mas maganda, puntahan nyo na. Bisitahin nyo at balang araw talaga magiging mahal ito dahil sila ang mga kinikilalang contemporary artists ngayon na masasabi nating kahanay na rin ng mga masters kagaya ni Malang, ang Kiukok, Manansala. After that, chikahan ulit, tapos kain na na.
Ang saya sa Nami Gallery at talagang dapat suportahan natin lagi ang sining. Dahil kilala tayo dyan. Kaya natin tapatan ang mga pintor ng ibang bansa. Of course, subscribe na sa channel na ito. Tandaan, sa CoolTo, Light, Love and Life, Namaste.